Maleta, parang pumunta ka na sa Madrid. <laughs> Okay guys, pero um, for the information of everyone, again, we're gonna be showing on September twenty-fourth sa Philippines po yan, twenty-sixth sa U S A and Canada. Of course, sa Middle East, coming soon pa yan to be announced. And of course, sa ibang bansa pa, lahat yan to be announced. Again, twenty-four Philippines, twenty-six po sa U S A and Canada. There we go. You guys are global force. Grabe. Talaga naman itong mga friends ko to. Okay, tuloy naman tayo. Next on the list we have, uh, let's call in from Manila Bulletin, Robert Requintina.
Hello, magandang hapon.
Hello po.
Hello. Hello po. Congratulations, uh, Andres and Ashtine. And kay Direk. Kay Direk mo, Direk. So, paano mo i-describe ang chemistry ni Andres at ni Ashtine? And um, nung nag-shoot ba kayo, uh, ma- madali mo bang nai-labas yung projection nilang dalawa para uh, magical yung dating sa screen ng dalawa?
On and off screen, they have chemistry. Tapos, dito sa pelikulang ito, di ba kapag romance yung genre, yung actors dapat nilalabas mo yung chemistry, yung kilig. That's the least of my worries. Kasi on their own, kaya na nila yon.
Hmm. Ah, so talagang parang natural na yung uh, chemistry nila dalawa.
Oo.
And then kay Andres and Ashtine, Ashtine, ah, okay, matagal na rin kayo magkakilala, pero sa paggawa niyo ng Minamahal, anong na-discover niyo sa isa't isa na bago?
Na bago?
Yes, so kung may uh, bago kayong discovery sa isa't isa while um, shooting the film.
Hmm. Ikaw na lang muna, ano?
Um, siguro, ang na-discover ko kay Andres ngayon is sobrang nakakatawa po pala siya. Kasi before nagjo-joke siya, parang kailangan ko pakilitiin yung sarili ko para matawa eh. Pero ngayon, super funny niya po. Lum- Lumabas talaga yung goofy side niya and sobrang effortless niya magpatawa.
Wow, good answer.
And siya.
<laughs> Di ko na-expect yun. Ano kaya? Um, um,
Hindi ka prepared doon. Ah.
yung bago?
Andres to Ash naman. Ano yung bago na discover mo kay Ash? Alam ko madami ka na alam sa kanya eh, pero ano yung, ano yung bago?
Yes.
Hmm. <laughs> Di ko, di ko maisip kasi ano to. Para sa akin, like, um, from Ang Mutya ng Section E pa lang, when we were ready, first initially paired, I learned a lot of things about Ash already and parang nagagets ko naman yung character niya and everything, right?
Oo, tama. Hinuhulaan niya. Minsan dinedenay ko na nahihiya ako. Sabi, hindi, nahihiya ka. Sige na nga, oo, tama ka. <laughs> Nahihiya. Alam niya.
Ano na lang, Andres, siguro, ano yung pinaka gusto mong quality ni uh, Ashtine? Na, na, yes.
Si Ash, talagang how genuine she is. You know, um, even when we have our conversations on set, I really enjoy it and I look forward to it every day. And even coming to work every other day on set, I enjoy having these conversations with the Ash and yun, very genuine lang.
Okay. Maraming salamat and congratulations ulit.
Thank you.